Samantala sa Mabuhay Rotonda, nagpalipas sa magdamag ang ilang labor group na sasali sa malawakang kilos protesta ngayong Labor Day. May live report si Oscar Oida sa Mabuhay Rotonda. Oscar?
Yes, Tina, umabot na nga tayo sa alas siyete ng umaga, pasado na at yung nakatakdang oras para magsimula magmarcha. Etong mga militante nagpalipas ng magdamag dito sa Mabuhay Rotonda. Nakikita po natin sa ating mga monitor, ito nagsimula na pong uh, magmarcha itong uh, kulang-kulang isandaang mga miyembro ng iba't ibang militanteng uh, grupo tulad na lamang ng uh, Buklurang Manggagawa ng Pilipino at uh, Kongreso ng Pinagkaisang Maralitang Tagalungsod. Uh, dito nga sila nagpalipas mula alas siyete ng, uh, ng gabi kagabi at uh, magsasagawa sana sila ng uh, maikling programa dito sa Mabuhay Rotonda. Pero for some reason, Tina, ay uh, nagpasya na silang uh, tumulak, magsimulang magmarcha mula dito sa Mabuhay Rotonda patungo dyan sa may uh, Mendiola. Eh, kanina nakausap natin yung national chairperson ng uh, Kongreso o K P M L at ayon nga sa kay Kapedring Padrigon, inaasahan sana nila na dito pa lamang sa Mabuhay Rotonda ay kakapal na yung bilang ng kanilang grupo. Pero hindi ito nangyari, malayo dun sa, dun sa ine-expect nilang bilang. Pero umaasa pa rin daw sila na sa pagmarcha nila mula dito nga sa Mabuhay Rotonda hanggang makaabot sila ng uh, Mendiola ay unti-unting uh, lalakas ang kanilang hanay, madadagdagan ang kanilang bilang sa habang papalapit nga sila sa kanilang destinasyon. Tina?
Oscar, yung grupong yan, ilan yung inaasahang sasama sa kanila?
Kanina, Tina, nung inabutan natin sila kaninang madaling araw, nakausap nga natin si Ka Padrigon at ayon nga sa kanya, inaasahan sana nila aabot daw sila ng at least mga tatlong libo dito pa lamang sa Mabuhay Rotonda. Pero marahil nga daw ay baka manggagaling rin mula sa iba't ibang lugar yung kanilang mga kasama, kaya nga hindi naabot yung ganung bilang. Uh, ayon nga sa mga nakita natin, medyo mas marami nga yung uh, pulis na na-deploy dito sa Mabuhay Rotonda na hindi naman nagkaroon ng problema dahil maayos naman yung naging pagtitipon ng mga militanteng grupo. Tina?